Good morning. Tosino. Ito po ang aming ulam ngayon tanghali na niluto ni Sister Baby. Tosino. Ito po, oatmeal. Nilagyan ng itlog. Ayan. Yan ang almusal namin kanina. Quaker Oat na may itlog. Oh. Ito po ang almusal na binigay ng Diyos. Ito naman po ang aking kakainin ngayon. Meron po kaming paksiw na natirang isa. Ito po. Aking kakainin muna. Ano, kagabi po yan, tira yan. Ito naman ang kakainin kong tanghalian ngayon. Bigay ng Panginoon Diyos. Ito po yung katerno ng tosino. Ayan, miswa. May itlog, may giniling. Niluto po ni Sister Baby. Ayan. Napakasarap. Ano po? Ito naman po yung pagkain ni Summer. Manok, balunan. Pinakain ko na po siya kaninang almusal. Merong isang pirasong atay, pirasong laman, at isang pirasong balon-balunan. Inalmusal na po ni Summer kanina. Almusal. Ang masasabi ko, ubos na. Diyan po kumain si Summer. Oh, wala nang laman. Oh, naubos niya yung almusal kanina. Ito yung tubig naman niya, inumin.
Makakaharap ka sa Diyos na walang takot. Kaya tayo ay nananalangin. Ang panalangin ay paglapit sa Diyos. Nilalapitan natin ang Diyos, kaya ang mapanalanginin, walang takot na lumapit sa Diyos.
Ito yung kanin na binigay ng bagong saing.
Ang taong mayroong kasalanan sa kanya
Bagong saing. Nakahilig tanghalian. Praise God. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, no?
that light has come,
God bless us all po.
but the world loved darkness more than
Hello. <laughs> God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Amen.